Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinumbatan ni Jesus ang mga bayang ginawan niya ng maraming kababalaghan sapagkat hindi sila nagsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Kawawa ka, Corazin! Kawawa ka, Betsaida! Sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa sa inyo, malaon na sanang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo ang mga taga roon, upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang sasapitin ninyo kaysa sasapitin ng mga taga-Tiro at taga-Sidon. At ikaw, Capernaum, ibig mong mataas hanggang sa langit. Ibabagsak ka sa Hades sapagkat kung sa Sodoma ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, sana'y nanatili pa ito hanggang ngayon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghukom ay higit na mabigat ang ipaparusa sa inyo kaysa sa dinanas ng Sodoma. Pagsasadiwa. Sapagkat hindi sila nagsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan, makikita natin ang labis na pagkadismaya ni Jesus sa mga bayang ito. Matapos niyang gawin ang napakaraming himala at kababalaghan, ay hindi pa rin nagbagong buhay ang mga taga rito. Minsan talaga sa buhay, may mga taong mahirap magbago ng isip at ng ugali. Kahit na ilang paliwanag o pag-aaral pa ang ibigay, sadyang matigas ang kanilang puso. Hindi sila magbabago ng ugali. Sa mga ganitong tao, sukdulan na ang paalala ni Jesus. Mabigat ang ipaparusa sa inyo. Hindi tayo tinatakot ng Panginoon. Sinasabi niya lamang ang totoo. Madalas kasi, sa katigasan ng ating ulo at puso, sa tiyak na kapahamakan ang ating kinalalagyan. Mas matindi pa yan minsan sapagkat parusa na ang kinahihinatnan. Kaya habang may panahon pa, dinggin ang tawag ni Jesus na magbagong buhay. Huwag na nating hintayin ang parusa o ano pa mang kapahamakang maaaring dumating.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J.K. Maleficiar ng Society of St. Paul na nagsasabing, All for the Gospel.